Ayan, good morning mga Manong Friends. Ito, umpisa na naman ang ating araw. Panibagong araw, panibagong trabaho. Nasaan na kaya yung isang bus nito? Dalawa ito eh. Service ito ng mga tao. Ayan oh. Puro bago yan. Hindi ko alam yung isa, baka kinuha na. So, ikot-ikot muna tayo. Punta tayo doon sa labas. Nga pala mga Manong Friends, ito yung aircon doon sa ano. Pero may nakuha na raw dito. 15 piraso. Yan yung mga bagong aircon. Para doon sa bagong kampo. Ang dami, di ba? Nabawasan pa yan ng 15 piraso. Itanong natin dito kay Arnold. Ayan, siya yung taga-release eh. Taga-release ng mga stocks. Ilan yung nakuha doon sa ano, 15, di ba?
Arnold,
Yung sa aircon, 15.
Arnold. Not engineer, not sign. So this I give.
Yan, daming stock na gulong oh. So labas tayo, punta tayo doon sa... Nanggugulo lang tayo, wala pa tayong instruction. Kung gusto nyo namang magprito, ayan, dami. <laughs> Puro mantika yan. At yan naman mga batering sira. Pag napuno yung apat na ano na yan, na palita, sagot ko na yan. <laughs> Dito muna tayo mga Manong Friends kasi wala pa namang sinabi. Nagkita kami ni Purman doon. Binati ko lang. Wala pang sinabi kung may bubuhatin o wala. So labas tayo, doon tayo sa truck. Parang isang lubid lang yung nabawas ah. Isa, dalawa, tatlo, apat. So ako special, nag-iisa yan, high bid. <laughs> Dito lang yan sa amin ha, sa Dammam. Ilan lang yan. Bali pang ano ako, pang anim na trailer. Pero bihira lang itong nagagamit kasi minsan sa workshop tayo. At ito shout out sa kay Glenn, yung operator nito na nagbakasyon. Nakauwi na yung unit mo. <laughs> Pinakuha ni engineer doon sa pinag-iwanan mo. Ayun yung isa, nakababa yung isang trailer kasi yung tractor niyan nandun ginawa. So balik tayo sa ano mga Manong Friends sa loob. Tinutour ko lang kayo dito sa aming area.
Tour around. Ayan, parang kanta yun ah. Tour around. <laughs> Nga pala, bukas, shout out sa lahat ng taga Dammam. Kita kits bukas, araw ng pamalengke. Tama ba? Biyernes ba bukas? <laughs> Parang nakalimutan ko na sa sobrang daming trabaho ah. Minsan nga di ko alam eh. Gising ako maaga, yung pala, Biyernes na. Punta tayo doon, manggugulo tayo doon sa kasama kong tireman. Ayun ang truck, mga Manong Prince. Ayan oh, naghakot na naman oh. Inuubos na yung equipments dito, paalis na yan. Punta pala ako, mga Manong Prince, doon sa bayaran natin yung utang ko sa mga merienda kasi may bakala dito sa loob, Pakistan. Tapos binigay na yung allowance. Hindi ko lang ipakita lahat, basta ito. Yan oh. So magbayad tayo. Ano lang na may utang ako 18. Andyan sa loob. Yan, nasa loob yung may-ari, Pakistan. At ayun na nga, mga Manong Prince, dumami na yung isang piraso kanina. So yung isa itago lang natin. <laughs> Kasi matagal dito magbigay ng ano, yung sa pagkain. Tingnan natin dito, mga Manong Prince, yung paninda niya. Dami ditong paninda oh. Yan oh. Oh.
Hello,
Thakur, Thakur.
Thakur ji, Thakur کیوں؟
میں جا رہا۔
وہ اتھے نچن واسطے آئے نے۔
جا رہا، میں جا رہا۔
میں جانا جانا کدھر بھی نہیں، میں جنہوں رکا۔
صبح صبح اختر کر کے۔
كويس۔ أنا بقول مثلا يجي خلاص۔ أنا بقول
نانی نا بڈھا۔ ما في معلوم هذا۔ ما في معلوم۔
روپیہ 20 لواں گا۔ روپیہ 20 لواں گا، یاد رکھیں۔
Nagsilos, nagsilos yung kapwa niya. Ayun.
كويس، هذا كويس، هذا مائیکل جیکسن كويس۔ لا، ما في، بس بالليل۔ بس، پیسے پورے۔
آگے بول۔
واللہ نہ forget.
Takbo siya, dumating si Foreman. Nandyan si Foreman dumating, tumakbo yung nagmasahe sa akin. Nazim, hi.
Hi, wow.
Kalam, kalam.
How are you?
Sinong may gusto ng ganitong bigotilyo? What? Na balbas sarado, pang-scuba. Binata to. Tingnan nyo yung mga manong friends, yung kasama ko, oh, sa sobrang init, nakahubad. Ayan, oh. Oh. Tignan mo yung tiyan, oh, kitang-kita, oh. <laughs> Ayan, oh, palakad-lakad, walang <laughs> tinaas yung damit.